Hindi maniniwala ang ating mga barangay captains, mga barangay kagawad na tunay ang ginagawa nating pagbabago dito sa ating lungsod at sila ay exempted sa pagbabago. They do not belong in this city. This money belongs to the people of Pasig, not the barangay officials. And I want that stated loud and clear. And a stern warning to our barangay officials, lalo na yung mga bato-bato sa langit, tamaan ng magalit. Subukan nyo kami ngayon. This council means business. Pag merong mag-complain sa inyong ginagawang pagnanakaw sa barangay, ipakukulong namin kayo. And I mean it. Habang nandito po kami sa City Hall na ito, babaguhin natin ang pagpapatakbo. Ipapakita natin na kailangan po natin magkaroon ng malinis na pamahalaan. Kawawa ang bayan natin. Ngayon kung gusto nyo gawin sarili nyo ang pondo ninyo, maghanda kayo kasi sasagot kayo sa batas.
Noong nakaraang linggo sa ating session, Mr. Presiding Officer, I made a remark when our good appropriations chair, Councilor Maro Martires, no, na sinabi niya nga po, and he is encouraging lahat po ng mga kagawad na nagsasabi sa atin na hindi po sila napapakinggan sa kanilang pong mga session, Mr. Presiding Officer. At sinasabi niya nga po na kapag nakita po nila na mayroon pong paglabag sa batas, lalo na po sa local government code, ang kanilang mga sesyon, ay maaari po nilang itong idulog sa Sangguniang Panlungsod para maging opisyal po ang kanilang reklamo. At Mr. Presiding Officer, sinabi ko rin po na, at dinagdagan ko pa nga ng trabaho ang ating pinakamaganda raw na konsehal, no, ng Pasig na si Konsehal Angelo, ang chair ng Blue Ribbon Committee, na we should pass a resolution encouraging all barangay, no, na gawin pong naka-live po ang kanilang pong sa mga social media ang kanila pong mga session, Mr. Presiding Officer. Or kailangan pong isapubliko ito, Mr. Presiding Officer. Nagtataka po ako, Mr. Presiding Officer, na mayroon daw pong mga nag-react sa aking sinasabi. Mr. Presiding Officer, uulitin po ko po, ayon po sa ating local government code, na dapat po ang ating mga sesyon should be made public at malaman po ng publiko kung ano ang kanilang napapag-usapan, lalo na po kung ito po ay tungkol po sa pondo o kaban ng kanilang pong barangay. Mr. Presiding Officer, simula po noong 11th Sanggunian, sa pangunguna po ng ating chair ng Committee ng Appropriation, at ayon na rin po sa inyong direktiba ng ating mahal na Vice Mayor Dodot Jaworski para po sa kaalaman ng lahat, na hinikayat po na maging isa publiko po ang mga hearings po pagdadating po sa pagpapasa po ng mga budget proposal ng barangay. Kaya nagtataka nga po ako, bakit naman biglang may reaksyon? At sinasabi po na sinasaklawan daw po natin ang mga barangay.
Una po, Mr. Presiding Officer, ayon sa batas, kapag po tayo ay nagpasa ng ordinansa, ang totoo po talaga, hindi naman po sinasaklawan. Ito po ay naayon sa batas na pwede pong ipag-utos sa mga barangay ang mga ating pong naipasa ng mga ordinansa. Nagtataka po ako, napakarami na po ng mga ordinansa natin na gusto naman nilang sundin. Hindi ba nila naalala? Ordinansa po na tayo po ay nagbibigay ng financial assistance sa kanila. Ordinansa rin po yung ipinasa ng ating magaling na konsehal na si Kiko Rustia na hulihin ang mga aso at mga hayop na nagkakalat ng dumi sa ating kalsada. Ordinansa rin naman po na ipagbawal yung maiingay na tambutso. Napakarami na po nating naipasang batas. Pinagtataka ko po, pagpatungkol dito na isa publiko po ang kanilang sesyon, bakit po may mga ganitong reaksyon? Mr. Presiding Officer, dito po sa ating bulwagan, lahat po pinag-uusapan natin, nakalive po ngayon ito. Kaya nga po nag-viral yung aking pong remarks nung nakaraang linggo dahil alam po nilang lahat. At dito po sa sanggunian na to, wala po tayong itinatago, lalo na po pagtungkol po sa pagpapasa ng pondo ng ating bayan, ng ating mahal na lungsod, Mr. Presiding Officer. Kaya muli po, no, patuloy natin na hihikayatin sila na isa publiko po ang kanilang mga sesyon, lalo na po kung ang pag-uusapan po ay tungkol po sa pondo ng kanilang mga barangay. Again, sabi ko nga, nakapagbiro ako. English kasi ang sinabi ko, encouraging. Sa Tagalog po, hinihikayat. Ibig sabihin po, ay napakaganda nga, no? May mga matatapang nga akong kaibigan ng mga kapitan na nakausap after nito. Sabi nila, eh kami, isa sa publiko at isinasa publiko namin dahil wala silang itinatago. Mr. Presiding Officer, hindi po natin nilalahat dahil marami rin po talaga ako makilala rin ng mga opisyalis ng barangay at opisyalis din ng lungsod at opisyalis din sa nating nasyonal na mga matitino. At isa po ito, tinutulungan po natin silang lahat para masabi na ng kanilang mga kabarangay at masabi ng ating mga kababayan sa ating lungsod ng Pasig na meron po tayong mga matitino at mga tapat na mga opisyales o mga luklok na opisyales. Sa totoo nga po, dapat pagpasalamatan pa nila ang konsehong ito. Dahil dito po sa ating pong isusulong, talagang mapapatunayan na itong ating lungsod, transparent po dito. Nitong kahapon lamang po, kung di ako nagkakamali, kahapon nga ba yun na Konsehal Pau? No, kanina binanggit din sa flag ceremony ng ating mahal na mayor, no, na nagkaroon po ng public consultant. Biruin nyo, gagawin pa lang po yung building, kinonsulta na po ang taong bayan. So again po, gusto ko lang po na maganda, marinig ng taong bayan, lalo na kung ang pagkakagastusan, eh milyong-milyong piso para sa piyesta. Maganda malaman ng mga taong bayan, bakit ba milyon-milyon ang gagastusin natin sa fiesta?
Malaman ng taong bayan, yung declogging na sinasabi ko po dati, simula pa nung ako'y naluklok po na konsehal, na minsan yung pondo sa declogging, yan ang nagiging source of corruption. Maganda po maipaliwanag nila at malaman ng mga tao kung totoo ba naglilinis sila ng kanilang mga drainage. Mawala po ang pagdududa. Ito po ay tulong natin. Hindi po, wala naman po kaming mapapala dito kung ito ay gagawin namin. Ang mas meron po makikinabang dito ay yung mga halal na opisyal sa mga barangay dito sa aming isusulong ni Konsehala Angelo. So Mr. Presiding Officer, gusto ko na rin pong banggitin. Meron din daw po nag-react doon sa inyo nabanggit noong nakaraang linggo. Sabi ko nga sa kanila, alam nyo, hindi po tayo masasaktan kung hindi naman tayong, hindi yun yung pinapatungkalan ng nabanggit ng ating mayor. At sa totoo po, sa buong bansa po dapat maganda sabihin, okay lang po ba, Mr. Presiding Officer, ay banggitin ko uli. Dapat, hindi lang dito sa lungsod ng Pasig, hindi lang sa mga barangay, pero sa kabuuan sa ating buong bansa, we should stop electing idiots in this government. Yung po ay isang pangkalahatan po at wala pong masama doon, di ba? Dapat po talaga ang ating mga maihalal ay matitino. O sabihin na natin, sige, hindi na ganun katalino, pero may alam po sa batas. At kung wala man pong alam sa batas, maganda po, ito po ay pag-aralan natin. No? Lalo na po kung tayo iniluklok, lalo na po sa ating mga konsehal, lalo na po sa ating mga kagawad na nasa barangay. Iniluklok po tayo dito para po gumawa ng mga batas na panglokal, mga batas na pangbarangay. Alam niyo po, sabi nga po, di ba, ang justice nga daw po ay dapat po inilalaan at binibigay sa mga taong mga nangangailangan. Dito rin po sa ating konseho, naniniwala ako na mga ang batas po na ating pong dapat gawin ay ayon po sa pinakakailangan ng mga taong bayan na naghalal sa akin. Again, Mr. Presiding Officer, uulitin ko po, hindi po tayo mapipigilan itong mga remarks na ito, no, na huwag ituloy yung ating pong ipapasa. Actually, may FOI naman tayo dito. <laughs> May FOI ordinance nga po tayo at maganda maisama to na we should encourage, no, lahat po ng mga pampublikong hearings po, no? Kaya nga public hearings eh. No? Eh sana po ay maging available ito, no, sa yung mga video, no, lalo na po kung kinakailangan po, no, para ito po ay pruweba na talagang napag-usapan. Kasi minsan po, pag ginawa nga natin sa publiko ito, on record na, sa papel po, ng Mr. Presiding Officer, gusto ko rin pong banggitin, lalo na po kapag on record at may minutes po, sabi daw po sa batas, ha, paalala lang po, hindi po dapat Inaamyendahan, hindi binabago ang minutes, word for word dapat nandoon. Bakit? Para pag ito ay binalikan ng taong bayan nakasulat dito kung ano yung napag-usapan at pagkasunduan. At napakaganda po kung meron po itong audio recording. At meron din po sana, mas maganda rin kung meron itong video recording para hindi na po natin mga kailangan pang magpaliwanag na magpaliwanag. No? At para po kapag may kailangan po, no, sabi na nga rin sa ating Freedom of Information Ordinance, kailangan po laging available po ang mga publikong dokumento. At kasama na rin po dyan dapat ang ating mga minutes, na kahit ito doon sa sanggunian. Alam na alam ng ating napakagwapong sekretariat, no, na dapat, kaya pinapipirmahan po sa atin ang mga minutes. No? Bakit po? Dahil importante po nakapirma tayo ditong miyembro ng konseho. No? Tama, pati si Vice nakapirma doon. No? Ang ating pong mahal na Vice Mayor ay nakapirma doon. Bakit? Ibig sabihin kasi yun na napag-usapan, napagkasunduan ng ating konseho. Walang magpapalusot, walang hihindi, walang tatanggi na ito po ang napag-usapan. Dahil naniniwala pa rin po ako mula ng 11th Sanggunian at ngayong 12th Sanggunian, ang pinag-uusapan po natin ay para po sa ikabubuti ng ating mga mahal na Pasigueño at mahal na lungsod. Yun po, Mr. Presiding Officer, at maraming salamat po sa pagbibigay niyo po ng oras sa akin para po ito ay aking maipahayag.
Maraming salamat din, Majority Floor Leader. Salamat sa iyong talumpati. I would also like to add just a little more information, no, for the benefit of not only our councilors, but of course the listening public as well. Our government is going through a different phase in its history. And it is up to us to define what our future will hold. Here in the city of Pasig, we have already started reforming our local government. And it should not stop within the four corners of our city hall. We have to start implementing real transparency, accountability, all the way down to the barangay levels as well. Why? So umpisa pa lang, sinasabi ko na ang forefront, frontliners ng mga public servants natin ay ang mga barangay. Pero kung hindi natin maitutulak at hindi maniniwala ang ating mga barangay captains, mga barangay kagawad, na tunay ang ginagawa nating pagbabago dito sa ating lungsod at sila ay exempted sa pagbabago, they do not belong in this city as leaders. And I think it is high time that our people, the people of Pasig, will make a choice to start choosing better public leaders, especially those public leaders that think that they own their barangays, that the barangay budget belongs to them. These are public coffers. This money belongs to the people of Pasig, not the barangay officials. And I want that stated loud and clear. And a stern warning to our barangay officials, lalo na yung mga bato-bato sa langit, tamaan ng magalit.
Subukan nyo kami ngayon. This council means business. Pag merong mag-complain sa inyong ginagawang pagnanakaw sa barangay, ipakukulong namin kayo. And I mean it. Habang nandito po kami sa City Hall na ito, babaguhin natin ang pagpapatakbo. Ipapakita natin na kailangan po natin magkaroon ng malinis na pamahalaan. Kawawa ang bayan natin. Ngayon, kung gusto nyo gawin sarili nyo ang pondo ninyo, maghanda kayo kasi sasagot kayo sa batas. It is the policy. Kung hindi nyo naintindihan, hindi po imbento ng ating lokal na council ito. It is the policy of our government. Full disclosure policy by the DILG, no less. And I will read. The Barangay Full Disclosure Policy in the Philippines is a Department of Interior and Local Government mandate requiring barangays to publicly post financial documents like their budget, their income, and expenditure reports. Hindi po namin gawa-gawain ito. So paano nyo sasabihin na kailangan may privacy? Covered kayo ng data privacy? Kalokohan po ito. Huwag nyo pong gawing mangmang ang tao. Huwag nyo gawing mangmang ang mga liderato natin dito sa ating lungsod. Dahil hindi po kami papayag. It's too much and it's been going on too long. We have to start changing things and we will do it. We are serious. Gagawin po natin sa pamamagitan ng pagsusunod sa batas. Wala pong labis, wala pong kulang. So with that, Majority Floor Leader, I would like to congratulate you on your quest to push for transparency at the barangay level. It is indeed high time.
Thank you, Mr. Presiding Officer. At lalong lumalakas ang loob ko, Mr. Presiding Officer, pag suportado po ninyo ito at ng buong council. Eh, although hindi nakasama dun sa aking speech, eh, medyo natangay ako eh. Eh, alam niyo po, nakakapagtaka, may mga nagtatanggol pa sa social media. Hindi ko maintindihan. Pero nung tinignan ko naman, Mr. Presiding Officer, magiging matapang na rin ako. Yung mga nagtatanggol, alam mong kakampi rin talaga ng mga korap eh. At yung nagtatanggol po, pag nakita nyo, may mga kaso, mga nakulong pa dati eh. Kaya hindi ako magtataka na talagang kakampihan po yung mga wala sa ayos. Eh, gusto-gusto ko nga banggitin yung laging naririnig ko eh. Anak ng kabayo naman. Alam na alam naman natin. <laughs> Alam na alam naman natin kung sino nagsasabi ng tama at ng mali. Eh, nakakalungkot, Mr. Presiding Officer, kinakampihan pa po. Pasensya na po, Mr. Presiding Officer.
Sama na lang natin sa dasal.
<laughs> Yes, Mr. Presiding Officer, with that note, Mr. Presiding Officer, I would like to move that we refer my speech, Mr. Presiding Officer, to the Committee on Blue Ribbon and also to the Committee on Laws, Rules, and Internal Government.
Refer to the committees on public accountability and laws, rules, internal government.
Thank you, Mr. Presiding Officer. Mr.